Sa nakaraang kwento natin ay humingi ng paumanhin si Jehok Jang sa kanyang pagkalate at sa pagpapatuloy ng kwento, sinabihan siya ni Suyen na huwag mag-alala at tinanong kung ano ang kasalukuyang sitwasyon. Ipinaliwanag ni Jehok Jang na laganap ang maling impormasyon, malinaw na gawa ni Yoon Hyungji, at tila plano nitong pagurin sila. Tinanong ni Suyen kung ano ang susunod na hakbang ng North Gangbuk High. Sumagot si Jehok Jang na magsasagawa sila ng malawakang pag-atake. Muling nagtanong si Suyen kung alam nila kung saan naroroon si Gintiho. Ngunit malungkot na umiling si Jehok at sinabing nakatago ito ng maigi. Ipinadala na raw nila ang pinakamabilis nilang mga tauhan upang mangalap ng impormasyon at tiwala siyang babalik ang mga ito na may dalang mahalagang balita. Itinuring ni Suyen na napakahalaga ng oras at kailangang mahanap agad ang mga bihag. Muling humingi ng paumanhin si Jehok dahil naloko siya ng maling impormasyon at nakaramdam ng hiya. Ngunit kalmado si Suyen at sinabing may naisip siyang paraan upang matukoy kung nasaan ang mga yon. Samantala, sa loob ng Texas Hold'em Poker Bar sa North Gangbuk High, nakagapos sina Karen Beek at So Hayang. Ang kanilang mga bibig ay tinakpan ng tape at pinalibutan sila ng mga lalaki. Isa sa mga ito ang nagsabing kamanghamanghang tanawin ang dalawang babae. Tinanong ng isa kung sino sila, at ipinaliwanag ng isang lalaki na nagtatrabaho ang mga ito sa negosyo ng West Gangbuk High. Napangiti ang iba at sinabing kung ganito pala ang mga babae roon, marahil ay sulit ang lumipat ng panig. Tinanong ng isang nakasuot ng abong kamiseta kung anong uri ng negosyo ang pinapasukan ng dalawa. Ipinaliwanag ng lalaking nakabrown na nagbebenta sila ng tteokbokki, at si Gintiho mismo ang nagdala sa kanila roon. Dagdag pa niya, tiyak na hinahanap ngayon ng West Gangbuk High ang dalawang ito, ngunit walang sino man sa kanila ang nakakaalam na dito pala nakatago ang mga bihag. Nabanggit pa niya kung ano kaya ang mangyayari kung makausap ng mga ito ang kanilang mga kasamahan, ngunit agad niyang itinama na hindi niya ibig sabihin palalayain sila. Ang tinutukoy niya ay kung nasuri na ba ng mabuti ang katawan ng dalawa upang tiyaking wala silang itinatagong anumang bagay. Nagpahiwatig siya ng pagsasagawa ng body search, ngunit pinaalalahanan siya ng isa na mahigpit na ipinagbawal ni Gintiho ang anumang pisikal na paghawak sa dalawang babae. Ipinaliwanag ng lalaki na tinitiyak lamang nilang hindi makakagawa ng panlilinlang ang mga ito at siguradong maiintindihan yon ni Gintiho. Ngunit bago pa niya maituloy ang kanyang gagawin, biglang sumulpot si Chin Hakyang at mabilis na pinabagsak ang lalaki sa sahig. Nabigla ang iba at tinanong kung sino siya. Sa isang iglap, nakilala nila ang dumating, si Chin Hakyang mismo. Nagbalik ang tagpo sa nakaraan sa Bar Gangbuk, kung saan nakaupo si Chin Hakyang habang nagbabasa ng aklat. Lumapit sa kanya ang isang binatilyo at tinawag ang kanyang pangalan, sinasabing may taong naghihintay na gustong makipagkita sa kanya. Itinanong ni Chin Hakyang kung sino yon at binanggit na wala na siyang nakaschedule na meeting para sa araw na yon. Sagot ng binatilyo, si Bagman Kim daw ang naghahanap sa kanya.
Agad siyang tumayo at pinapasok ito. Pag-upo ni Bagman Kim, tinanong niya kung paano ito nakakayang magbasa sa ganitong oras. Ngunit sumagot si Chin Hakyang, nagtataka kung ano ang tinutukoy ni Bagman Kim, lalo na tungkol sa kanyang kapatid. Bigla niyang sinunggaban ang leeg ni Suyan Kim at mariing binalaan na kung nagsisinungaling ito, papatayin niya ito. Ipinilit niyang ulitin kung ano ang nangyari sa kanyang kapatid. Kalma namang tugon ni Suyan na, batay sa ranggo ni Chin Hakyang, madali niyang matutunton kung totoo ang sinasabi. Hinamon niya itong alamin mismo kung hindi siya naniniwala. Mula roon ay bumalik ang tagpo sa kasalukuyan. Hawak ni Chin Hakyang si Sohyong sa kanyang mga bisig, at muling sumagi sa isip niya ang sinabi noon ni Bagman Kim na tiyakin ang kalagayan ng kanyang kapatid. Maingat niyang sinuri ang kalagayan nito at napansing nawalan lamang ito ng malay, marahil dahil sa matinding pagod o gulat. Sa kabila ng lahat, wala naman itong malalang pinsala kaya't napaluhod siya sa pasasalamat. Mahigpit niyang niyakap ang kapatid at mahinang binigkas na naroon na siya upang iligtas ito. Subalit nanatiling walang malay si Sohyong. Sa kanyang dibdib, umusbong ang pagsisisi na hindi siya nakarating agad. Maya-maya ay dumating si Tiong Lim at agad nagtanong kung ano ang nangyayari at kung sino si Sohyong. Ipinaliwanag ni Chin Hakyang na sumapi siya sa North Gang Bakhai upang palakasin ang sarili at maprotektahan ang kanyang kapatid. Hindi agad ito maintindihan ni Tiong Lim, kaya nilinaw pa ni Chin Hakyang na hindi siya kailanman nasabihan tungkol sa plano ng grupo na gamitin ang kanyang kapatid bilang pain upang akitin ang West Gang Bakhai. Ang tanging dahilan ng kanyang paglahok ay upang iligtas si Soha. Ngunit matapos masaksihan mismo ang nangyari, napagpasyahan niyang iwan ang North Gang Bakhai. Sa harap niya ay lumitaw ang quest window, ipinapakita na si Chin Hakyang ay opisyal nang umalis sa grupo. Sa galit ni Tiong Lim, sinapak niya ito at malamig na sinabi na kung ayaw ni Chin Hakyang sa North Gang Bakhai, ayos lang dahil wala namang humiling sa kanya na sumali. Tinawag siyang mahina, walang karapatang makialam sa mga plano ng grupo. Lalo na't isa lang siyang ranggo 20. Idinagdag pa ni Tiong Lim na alam niyang kapatid nito si Sohyong, ngunit walang saysay yon dahil ang bawat kasapi ng North Gang Bakhai ay dapat handang magsakripisyo. Ang tungkulin ni Chin Hakyang ay manahimik at panoorin lamang ang mga desisyong ginagawa ng grupo, kahit pa ang mga yon ay tungkol sa sariling kapatid. Muli, lumitaw ang isang quest window, nagpapahiwatig na tumitibay ang paninindigan ni Chin Hakyang at tumataas ang kanyang potensyal, umaabot na sa sukdulan. Dahan-dahan siyang tumayo at mariing binigkas ang isang linya mula kay NZE, na walang sinumang dapat palampasin ang paglapastangan sa pamilya. Kasunod noon, isang bagong abiso ang lumitaw, nagising na ang natutulog na potensyal ni Chin Hakyang. Ngunit tinawanan lang ito ni Tiong Lim. Mapang-asar niyang sinabi na baka matakot pa ito at umihi sa sarili.
Alam ni Chin Hakyang na hindi niya kakayanin si Tiong Lim kahit anong gawin, ngunit sa halip na umatras, inangat niya ang kanyang telepono at ipinakita ito. Doon napansin ni Tiong Lim na may kausap ito sa linya. Agad niyang iniutos na kunin ang telepono. Sa kabilang panig, kausap pala ni Chin Hakyang si Yehahan. Narinig ni Yehahan na binanggit nito ang poker bar kaya't mabilis niyang tinawagan si Shakang upang ibalita na roon naka-hostage ang mga bihag. Agad namang tumugon si Shakang ngunit sinabi niyang malayo pa sila at mahirap makarating agad. Ganoon din ang sitwasyon ni Yehahan na nasa kabaligtarang direksyon. Sa kabilang linya, napailing si Jiek Jang at nagsabing napakaalanganin ng oras para madiskubre pa lamang nila ang lokasyon ng mga bihag. Ngunit sumabat si Suyen Kim at tiniyak na malapit lang siya sa poker bar. Nangako siyang siya mismo ang magliligtas sa mga ito. Pagdating niya roon, mabilis niyang tinalo ang isang kasapi ng South Gangbuk at nagpasalamat kay Chin Hakyang sa impormasyon. Sinabi niyang magiging maayos ang lahat. Lumitaw ang isang bagong quest window, side quest created. Iligtas muna ang pangunahing babae. Tumakas kasama siya, unang layunin natapos, pangalawa at pangatlo ay hindi pa alam. Ang gantimpala, isang platinum card. Matatag ang pananalig ni Suyen. Ipinahayag niyang siya na ang bahala sa natitirang laban. Nakangisi naman si Tiong Lim, sinabing mas nagiging madali ang sitwasyon. Siya mismo ang tatapos kay Suyen Kim. Ngunit nagtanong kung sigurado ba itong kaya niyang tumagal. Ipinahayag niya na handa na ang kanilang mga sorpresa, na inihanda na nila ang pinakamahusay na mga mandirigma para sa pagdating ng sinasabing Hangal mula West Gangbuk. Ngunit sa isang iglap, sinunggaban ni Suyen ang isang tauhan ni Tiong Lim at mabilis itong pinabagsak. Walang emosyon niyang sinabi na ang susunod ay si Tiong Lim mismo. Napangiti si Tiong Lim at inamin na kahanga-hanga si Suyen Kim. Tulad ng inaasahan mula sa pinakamalakas ng West Gangbuk High. Aniya, mabuti at hindi ito naging kabiguan. Masigla niyang tinanggap ang hamon. Sa isip ni Suyen, batid niyang kabilang si Tiong Lim sa sentral na lima, mga mandirigmang hindi basta-basta. Naniniwala siyang kaya niya itong talunin, ngunit mangangailangan iyon ng oras. Sa kabilang banda, hawak pa rin bilang bihag sina Karen at Soha, kaya't lalo pang naging komplikado ang lahat. Alam niyang kung hindi niya agad matatapos si Tiong Lim, darating ang iba pang kasapi ng Central Lima, at hindi niya kakayanin ang lahat ng sabay-sabay. Napansin ni Tiong Lim ang bahagyang pag-aalinlangan ni Suyen at ngumiti. Alam niyang malaki ang pagkakamali ng kalaban sa pagpunta rito ng mag-isa. Samantala, humakbang si Chin Hakyang at sinabing siya na ang bahala, at dapat nang umalis si Tiong Lim. Sandaling tumingin si Suyen kay Chin Hakyang, nag-aalinlangan kung hindi ba nito nalalaman kung gaano kalaki ang agwat ng kanilang lakas.
Bagaman nagising na ang potensyal nito, malayo pa rin ito sa antas ni Tiong Lim. Ngunit tumayo si Chin Hakyang sa harapan nito, hindi umatras, at humanda sa labang susunod na magpapasya ng kanilang kapalaran. Lumitaw ang isang notification window na nagsasaad na mabilis na tumataas ang potensyal ni Chin Hakyang. Pinagmasdan siya ni Tiong Lim, tila nag-aalinlangan kung seryoso ba talaga itong lumaban. Sa di kalayuan, napansin din ni Suyen Kim ang kakaibang bilis ng pagtaas ng enerhiya ni Chin Hakyang kahit nagising na ang kanyang kapangyarihan. Isa pang abiso ang lumitaw, ipinapakita na ang potensyal nito ay umaabot na sa rurok. Sa gitna ng tensyon, iniutos ni Chin Hakyang kay Suyen na iligtas si Soha at ilayo ito sa panganib. Kasabay nito, muling lumitaw ang notification window na nagsasaad na ang kanyang potensyal ay malapit nang maabot ang hangganan. Samantala, sa Bar Gangbak, maingat na inilapag ni Suyen Kim sina Soha at Karen Beek sa isang sofa. Mahina niyang sinabi na ligtas na sila roon. Habang pinagmamasdan ang mga ito, napaisip siya na kung hindi dahil kay Chin Hakyang, marahil ay hindi siya nakaligtas. Sa loob-loob niya, labis siyang nag-aalala sa kinahaharap ng kaibigan, ngunit sa ngayon, ang tanging magagawa niya ay magtiwala. Tumunog ang kanyang telepono at narinig niya ang tinig ni Ji-Hak Jang na nagtatanong kung nasaan siya. Kalma niyang sagot na naroon siya sa bar ni Chin Hakyang. Bahagyang nagtaka si Ji-Hak Jang sa piniling lugar, ngunit ipinaliwanag ni Suyen na si Chin Hakyang ang tumulong sa kanya at yun ang pinakaligtas na lugar na mapupuntahan nila. Dagdag pa niya, hindi siya makaalis dahil kasama niya ang mga bihag at humiling siya ng agarang backup. Tumugon si Ji-Hak Jang, pinapayuhan siyang mag-ingat dahil malamang ay nalaman na ng North Gang Bakhai ang kanyang kinaroroonan. Tumango si Suyen, sinasabing naroroon na nga ang mga tauhan ng grupo at napalibutan na siya. Nangako si Ji-Hak Jang na magpapadala agad sila ng tulong. Ngunit bago matapos ang tawag, hiniling ni Suyen na padalhan din ng tulong si Chin Hakyang, na kasalukuyang nakikipaglaban kay Tiong Lim. Sa kabilang dako, humigpit ang tensyon. Mabilis na umatake si Chin Hakyang, pinangungunahan ng matinding layunin na protektahan si Soha. Sa kabila ng panganib, kalmado niyang tinanggap ang bawat galaw ni Tiong Lim. Nasuri niya ang lakas nito, at bagamat kahanga-hanga, hindi siya gaanong naapektuhan. Sa isip niya, mas masakit pa ang kagat ng lamok kaysa sa mga suntok ng kalaban. Gumamit siya ng Kaohsiung Karate sa parallel stance at buong lakas na umatake. Isang mabilis na paggalaw ang nagpatalsik kay Tiong Lim sa malayo. Sa sandaling yun, napatunayan niyang kaya niyang lumaban sa isa sa Central 5, at ang kakayahan niyang pinanday ng Kyokushin Karate ay higit pa sa inaasahan niya. Ngunit alam din niyang kung patatigilan niya ang laban, siya rin ang unang mauubos. Kaya't nagsugal siya, sinunggaban niya ang braso ni Tiong Lim at naglunsad ng isang mapanganib na sabayang galaw.
Lumitaw ang isang notification window na nagsasaad na nakuha niya ang Chin Hakyang exclusive trigger card, Grip the Lightning, isang kakayahang nagpapataas ng tatlong antas ng bilis kapag ginagamit ang mga judo technique. Gamit ang lakas ng bagong kakayahang ito, sinubukan niyang itapon si Tiong Lim sa sahig. Ngunit nakaporma agad ito at matatag na tumapak sa lupa. Sa susunod na sandali, sinalubong siya ng isang mabigat na suntok sa tagiliran. Napaurong siya at muntik ng matamba, nagdudugo ang labi. Sa kabila ng pinsala, hindi siya umatras. Sa halip, huminga siya ng malalim at muling umatake. Ngunit mabilis si Tiong Lim, gumamit ito ng Kaioin Karate Recoil High Kick, isang matinding sipa na tumama sa kanyang tagiliran at nagpabagsak sa kanya. Malamig na sinabi ni Tiong Lim na wala na siyang silbi at dapat na lamang siyang manatiling nakahandusay. Umalis na ito, nakataas ang ulo, parang hindi makapaniwalang napatigil siya ng isang kagaya ni Chin Hakyang. Habang nakahandusay, halos hindi na siya makagalaw. Nanginginig ang kanyang mga kamay, ngunit sa likod ng kirot ay bumalik sa isip niya ang isang alaala. Isang batang Sohyong ang nakaupo sa mesa, hawak ang isang papel. Masiglang sinulat nito na ang paborito niyang superhero ay ang kanyang kuya, si Chin Hakyang. Nang tanungin siya kung bakit, ngumiti ang bata at sinabing lagi siyang sinasamahan ng kuya niya sa mga klase pagkatapos ng eskwela at pinagtatanggol siya sa mga nang-aapi. Napangiti ang kanilang ama, sabay biro na parang nalungkot siya na hindi siya ang tinuring na bayani ng anak. Katabi naman nilang nakatayo ang kanilang ina, na nagsabing alam niyang labis na mahal ni Chin Hakyang ang kanyang kapatid. Tumawa si Sohyong at sinabing kahit tumanda sila, mananatiling superhero sa kanya ang kuya niyang iyon. Bumalik ang tagpo sa kasalukuyan. Lumitaw ang quest window na nagsasabing naabot na ni Chin Hakyang ang sukdulan ng kanyang potensyal sa pakikipaglaban. Sumunod ang isa pang mensahe ng pagbati, ang kanyang potensyal ay tuluyang lumampas sa limitasyon. Dahan-dahan siyang tumayo, dumadaloy ang bagong lakas sa kanyang katawan. Sa isang malakas na hampas, tinamaan niya si Tiong Lim ng isang suntok na yumanig sa paligid. Sa di kalayuan, nakamasid si Suyen Kim at napansin ang kakaibang liwanag sa screen ng kanyang quest window. Doon nakasaad na ang awakening ay hindi ang katapusan, kundi ang simula ng pagbubukas ng mga tagong kakayahan sa loob ng isang nilalang. Ang pag-ising ay hindi hangganan, sapagkat may mas mataas pang yugto na sinusundan nito. Lumitaw ang bagong mensahe, may antas na lampas sa awakening. Nagpatuloy ang abiso, ipinaliwanag na ang susunod na yugto ay tinatawag na ascension, ang proseso ng pakikipaglaban at pagwawagi laban sa mismong mga kakayahang nagising sa loob ng isang tao. Sa sandaling yon, ipinakita ng quest window ang kasalukuyang estadong lakas ni Chin Hakyang, lakas SSR, bilis senior, potensyal B, talino C, at tibay B. Kasabay nito ang pagbati na ang landas tungo sa ascension ay nabuksan na.
Mula ngayon, bawat kasapi ng Awakened Crew ay may pagkakataong lumakas pa sa pamamagitan ng pagtagumpay sa kani-kanilang Ascension Quests. Lumitaw ang bagong misyon, Ascend Crew Members, kabilang sina Suyen Kim, Ka01, Haj Jun-go, at Chin Hakyang mismo. Ang gantimpala sa matagumpay na pag-akyat, 10 Supreme Level Up cards para sa lakas, bilis, at tibay. Sa pagtatapos ng laban, tumayo si Chin Hakyang sa gitna ng mga abo ng kanyang tagumpay, basang-basa ng dugo, ngunit may liwanag sa kanyang mga mata. Sa unang pagkakataon, tunay na nagising ang isang bayani. Nagsimulang magliwanag ang quest window na nag-aabiso na nagsimula na ang Ascension Quest. Sa gitna ng arena, ininsulto ni Tiong Lim si Chin Hakyong, sinasabing kahit makabangon pa ito ay hindi na mababago ang katotohanang ika-20 lamang siya sa ranggo. Tinawanan pa niya ito at tinuligsa, sinasabing hindi man lang nito matalo si Jiang Yusong na nasa ika-19 na pwesto. Para kay Tiong Lim, sayang lamang ang oras ni Chin Hakyong at walang saysay ang ginagawa nito. Lumapit siya upang tapusin ang laban, ngunit biglang gumanti si Chin Hakyong ng napakabilis na serye ng mga suntok sa mukha ni Tiong Lim. Bawat tama ay mabigat, at nagsimulang magdugo ang bibig ni Tiong Lim hanggang sa tamaan pa siya ng matinding suntok ng tuhod. Hindi makapaniwala si Tiong Lim na tila natatalo siya ni Chin Hakyong. Gayunman, hindi siya sumuko at ipinangako sa sarili na kailangang manalo siya alang-alang sa kanilang pinuno, si Yanjo. Gumamit siya ng teknik mula sa Kaioin Karate, ang stretching front kick, at buong tapang na sinipa si Chin Hakyong. Buo ang loob niyang hindi siya maaaring matalo, sapagkat kung mangyari yon ay hindi na niya kayang harapin si Yanjo. Sa sandaling yon, muling binalikan ni Tiong Lim sa kanyang isip ang unang araw na nakilala niya si Yanjo, ang araw na siya at ang Central Limang ay nanumpa ng katapatan dito. Hindi niya maipaliwanag noon kung bakit, ngunit tila tama ang desisyong yon. Mula noon, sa loob ng isang taon, buong puso nilang sinuportahan si Yanjo. Muling sumugod si Tiong Lim, ginamit ang Kaioin Karate, no recoil high kick. Habang umaatake, ipinahayag niya na buong taon niyang ipinagtanggol si Yanjo, at naniniwala siyang ang lalaking may pinoprotektahan ay hindi kailanman matatalo. Ngumiti si Chin Hakyong, hinawakan ang kanyang damit, at sinang-ayunan nito sa isipan na ang isang lalaking may pinoprotektahan ay tunay na hindi natatalo. Ngunit sa pagkakataong ito, tiniis niya ang sipa at isang shoulder throw. Nagkamali si Tiong Lim ng akala na kaya niyang kontrahin yon tulad ng dati.
Muling nagliwanag ang quest window. Nag-aabiso na nakatanggap si Chin Hakyong ng Ascension Exclusive Attack Card. Lumitaw sa harap niya ang card na Thunder Shoulder Throw, isang teknik na nagbibigay daan sa gumagamit na agawin ang kalaban, tumalon sa ere, at ibagsak ito ng may matinding puwersa, nagdudulot ng critical hit kapag mas mababa ang endurance stat ng kalaban. Hinawakan ni Chin Hakyong ang braso ni Tiong Lim, tumalon sa hangin, at buong lakas na ibinagsak ito sa lupa. Muling nagliwanag ang quest window, ipinapakita na nagamit na niya ang Thunder Shoulder Throw. Habang nakahandusay, tinanong ni Tiong Lim kung akala ba ni Chin Hakyong na mananalo siya dahil lamang sa isang taong pinoprotektahan. Sinabi niyang buong buhay niya ay tagapagtanggol siya, at naalala niya si So Hayang, ang babaeng buong buhay niyang sinikap ipagtanggol. Ngunit bago pa siya makabawi, sunod-sunod na bugbog ang inabot niya mula kay Chin Hakyong. Nagliwanag muli ang quest window at nag-anunsyo ng critical hit. Samantala, sa kabilang panig, lumapit ang isang lalaking nakaputing polo kay Gintiho at ibinalita ang isang masamang pangyayari. Tinatanong ni Gintiho kung ano ang problema, at sinabi ng lalaki na natalo si Tiong Lim. Hindi makapaniwala si Gintiho, paanong matatalo si Tiong Lim, gayong si Sihong Kim ay nasa Bar Gangbuk. Ayon sa kanya, walang sino mang dapat kayang tumalo sa isa sa Central Lima, maliban kay Chin Hakyong na ika-20 lamang sa ranggo. Nagalit si Gintiho nang marinig na si Chin Hakyong mismo ang tumalo kay Tiong Lim matapos silang traidorin. Sinuntok niya ang nagbalita, saka ito sinipa ng paulit-ulit sa galit. Hindi niya matanggap na may tatalo sa isa sa Central Lima. Ipinahayag niya na hindi sila maaaring manatiling tahimik, kailangan nilang kumilos, dahil kung hindi, wala na siyang mukhang ihaharap kay Yanjo. Sinabi niya na kailangan nilang mahuli at mapabagsak agad si Suyen Kim. Isa sa mga tauhan ang sumabat, sinasabing hindi naman makakaalis si Suyen sa Bar Gangbuk dahil kumilos na si Yoon Hyong Hai. Tinanong ni Gintiho kung ano ang ginawa ni Yoon Hyong Hai, at ipinaliwanag ng lalaki na ipinadala na nito ang sarili niyang hukbo roon. Sa lahat ng Central Lima, si Yoon Hyong Hai ang may pinakamaraming tauhan, mahigit 100 mandirigma. Ayon sa kanya, kahit si Suyen ay hindi kakayaning labanan ang 100. Sa oras na yon, napalibutan na nga si Suyen ng hukbo ni Yoon Hyong Hai. Muling nagliwanag ang quest window, ipinapakita ang bagong side quest, Rescue the Heroine. Ang unang layunin ay makatakas kasama ang isang heroine 11. Ang ikalawa ay talunin ang 100 na kalaban na tinatawag na Zul, at ang ikatlong layunin ay hindi pa nalalaman. Ang gantimpala sa tagumpay ay isang platinum card. Habang nagaganap ito, hindi pa rin kumbinsido si Gintiho. Ipinag-utos niya na ipadala ang tatlo pang natitirang kasapi ng Central Lima. Ayon sa kanya, kung mabaigo pa rin sila sa pagdurog kay Suyen Kim, tapos na sila. Samantala, si Yoon Yong Hai ay patungo na sa Bar Gangbuk kasama ang kanyang hukbo.
Tinanong niya kung gaano pa kalayo ang kanilang lalakbayin. Sinagot siya ng isang lalaki na malapit na sila. Ngunit bago pa man makapagsalita pa ito, nagtanong siya kung bakit kinakailangan pang magpadala si Yoon Yong Hai ng sariling hukbo laban kay Suyen. Hindi pa natatapos ang kanyang tanong nang biglang tamaan siya ng bakal na pamalo ng isa sa mga kasama, dahilan upang mawalan siya ng malay. Nagulat ang lahat nang biglang lumitaw si Yihahan kasama ang kanyang mga tauhan. Pinaligiran nila ang grupo ni Yoon Hyong Hai at mabilis na sinunggaban ang pagkakataon. Inutusan ni Yihahan ang kanyang grupo na ikutan ang buong North Gangbakay upang walang makaligtas. Napagtanto ni Yoon Hyong Hai na sila ay inatake ng West Gangbakay, at walang iba kundi si Yihahan lamang ang makakaisip ng ganitong bitag. Lumapit si Yihahan at nagpaumanhin, sinasabing maaaring nagmukha siyang kontrabida sa kanyang pagpasok. Ngunit wika niya, bagay lamang yon dahil nagsimula naman talaga siyang kontrabida. Ipinaalala niyang may utang siya sa kanila mula noong nakaraang pagkikita at hindi siya komportableng may utang na hindi nababayaran. Alam daw niyang dadaan dito si Yoon Hyong Hai, kaya siya naghintay. Napabuntong hininga si Yoon Hyong Hai. Inamin niyang naging kampante siya, maaari pa niyang maliitin si Suyan, ngunit hindi niya kailanman dapat minamaliit si Yihahan. Tiningnan niya ito ng diretso at sinabi na marahil ay hindi ito matalinong hakbang. Dahil sa sandaling yon, papunta na ang dalawa pang kasapi ng Central Lima upang salakayin si Suyen. Sa halip na tambangan siya, dapat ay pinoprotektahan ni Yihahan si Suyon Kim. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.